Tahimik ang umaga, dahan-dahan pang bumubuka ang langit at ang sinag ng araw ay marahang sumasayad sa iyong mukha. Sa katahimikan ng sandaling ito, bago mo pa man maramdaman ang ingay ng mundo, huminto ka muna. Huminga ka ng malalim at hayaang ang bawat paghinga mo ay maging paalala ng isang bagong simula. Sapagkat bago mo harapin ang pagod, ang trapiko, ang hamon ng trabaho, tandaan mo, may Diyos na laging gumigising ng mas maaga kaysa sa iyo upang ihanda ang mga biyayang darating sa iyong araw. Panginoon, salamat po sa bagong umagang ito. Salamat sa buhay na muli ninyong ibinigay. Salamat sa pagkakataong ito na muling maramdaman ang liwanag, ang pag-asa at ang pag-ibig ninyo. Habang ako'y naghahanda upang pumasok sa trabaho, hinihiling ko po ang inyong banal na proteksyon. Ilayo ninyo ako sa anumang panganib sa daan, sa mga aksidente at sa mga taong may masamang hangarin. Balutin ninyo ako ng inyong liwanag upang saan man ako magpunta, dala ko ang kapayapaan at presensya ninyo. Kung naniniwala kang ang araw na ito ay magiging puno ng himala, komento mo sa ibaba. Amen. Sapagkat sa bawat salitang iyon, binubuksan mo ang pintuan para sa mga biyayang darating. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka ngayon upang bawat umaga ay masabayan ka ng panalanging magbibigay lakas, inspirasyon at proteksyon sa iyong buhay. Panginoon, bago ako lumabas ng bahay, gusto ko munang ialay sa inyo ang lahat ng aking gagawin. Kayo po ang maghari sa bawat salita, sa bawat kilos, sa bawat desisyon. Kung ako man ay mapagod, paalalahanan ninyo akong magpahinga sa inyo. Kung ako man ay mawalan ng pag-asa, ipadama ninyo na may dahilan pa akong magpatuloy. Sapagkat alam kong ang bawat umaga ay tanda ng inyong awa, isang bagong pagkakataon para bumangon, para magsimula muli, para magtiwala muli. Panginoon, sa oras na ito, hinihiling ko po ang inyong banal na patnubay. Sa bawat taong makakasalamuha ko ngayon, naway makita nila ang inyong kabutihan sa pamamagitan ko. Tulungan ninyo akong maging mahinahon sa gitna ng galit, maging matatag sa gitna ng takot, at maging mapagbigay sa gitna ng kakulangan. Sapagkat alam kong kung ako ay may Diyos, hindi ako kailanman magiging salat. At sa bawat yabag ko papunta sa trabaho, Panginoon, sana'y maramdaman ko ang inyong kamay na nakahawak sa akin.
Kung minsan ay tila mabigat ang mundo, mga bayaring kailangang harapin, mga taong hindi nakakaunawa, mga pagsubok na tila walang katapusan. Ngunit sa bawat bigat, ipinaaalala ninyo na hindi ko kailangang mag-isa, sapagkat kayo ang sandigan ko, kayo ang lakas ko, kayo ang dahilan kung bakit, kahit pagod na pagod na, patuloy pa rin akong lumalaban. Panginoon, tinatanggap ko po ang inyong plano ngayong araw. Kahit hindi ko pa alam kung ano ang mangyayari, nagtitiwala ako na kayo ang magdadala sa akin sa tamang direksyon. Kung may mga pintuan mang magsasara, alam kong ito ay para sa aking ikabubuti. Kung may mga daan mang tila madilim, alam kong sa dulo nito, nariyan kayo upang bigyan ako ng liwanag. At habang ako'y nasa biyahe, habang binabagtas ko ang daan patungo sa trabaho, Panginoon, maging kasama ko kayo. Ilayo ninyo ako sa mga aberya, sa mga aksidente, at sa mga bagay na maaaring magpalayo sa inyong kalooban. Naway maging mahinahon ang aking puso at huwag akong magpadala sa galit o inis, sapagkat ang bawat minuto ay pagkakataon upang maging pagpapala sa iba. Kung naniniwala kang ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang, komento mo ulit, "Amen." Dahil sa bawat pag-amin mo, mas lumalalim ang iyong pananampalataya. Panginoon, habang ako ay nagtatrabaho, bigyan ninyo ako ng karunungan, naway magawa ko ang aking tungkulin ng may sigasig at kasipagan. Tulungan ninyo akong maging tapat, matino, at marangal sa lahat ng aking ginagawa. Kung may mga tukso man na dumating, tulungan ninyo akong umiwas. Kung ako man ay mapagalitan o makaramdam ng panghihina ng loob, paalalahanan ninyo ako na lahat ng ito ay bahagi ng paghubog, sapagkat ang bawat hirap ay paghahanda sa mas malaking biyaya. At kung sakaling ako ay makaranas ng lungkot o pakiramdam ko ay wala akong halaga, ipaalala ninyo sa akin, Panginoon, na ako ay mahalaga sa inyo, na kahit gaano kaliit ang ambag ko, sa mata ninyo ito ay may saysay. Huwag ninyong hayaang maghari sa puso ko ang pagdududa o galit. Sa halip, punuin ninyo ito ng pag-ibig at kapatawaran. Panginoon, gusto kong ipanalangin din ang aking mga kasama sa trabaho. Kung minsan, hindi namin naiintindihan ang isa't isa. Kung minsan may tensyon at hindi pagkakaunawaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, turuan ninyo kaming magmahalan at magtulungan. Bigyan ninyo kami ng kapayapaang nagmumula sa inyo upang maging magaan ang bawat araw.
Habang naglalakad ako o habang nakaupo sa jeep, sa bus o sa opisina, Panginoon, naway maramdaman ko ang inyong presensya. Sapagkat alam ko, kahit sa gitna ng ingay ng mundo, nagsasalita kayo sa katahimikan ng aking puso. Paalalahanan ninyo akong sandali-sandali, huminto at magpasalamat. Magpasalamat sa trabaho kahit nakakapagod. Magpasalamat sa pagkain kahit minsan ay kaunti lang. Magpasalamat sa buhay kahit hindi perpekto. Kung ikaw ay naniniwalang may dahilan ang bawat bagay na nangyayari, isulat sa ibaba. Salamat, Panginoon, sapagkat sa bawat pasasalamat, lumalawak ang daan ng mga biyayang darating. Panginoon, turuan ninyo akong magtiwala sa proseso. Sa oras na ako ay maghintay, turuan ninyo akong huwag mainip. Sa oras na ako ay mabigo, turuan ninyo akong magpatawad. Sa oras na ako ay magtagumpay, turuan ninyo akong magpakumbaba. Sapagkat lahat ng ito ay galing sa inyo. Ang tagumpay ay hindi para ipagmalaki, kundi para ipagpasalamat. Panginoon, kung ako man ay makakita ng mga taong nahihirapan ngayong araw, mga pulubi sa kalsada, mga batang nagbebenta, o mga kasamahan kong walang ngiti sa mukha, tulungan ninyo akong maging instrumento ng inyong kabutihan. Maging isang simpleng ngiti, isang mabuting salita, o isang maliit na tulong, gamitin ninyo ako bilang daluyan ng inyong pag-ibig. At sa bawat oras na maramdaman kong mag-isa ako, paalalahanan ninyo ako na kayo ay laging nandyan. Sa katahimikan, sa ulan, sa init ng araw, kayo ay nariyan, tahimik ngunit tapat. At sa bawat pintig ng aking puso, may salitang bumubulong, "Anak, hindi kita iiwan." Kung naramdaman mong totoo ang mga salitang ito, komento mo ulit, "Amen." Sapagkat ang pananalig ay nagsisimula sa pagtanggap na hindi mo kayang mag-isa. Panginoon, salamat po sa inyong kabutihan. Salamat sa bawat biyayang nakikita at hindi nakikita. Salamat sa hangin, sa araw, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa trabahong ibinigay ninyo. Kahit minsan ay may reklamo ako, alam kong mas marami akong dapat ipagpasalamat. Sapagkat sa gitna ng lahat, kayo ay mabuti, noon, ngayon, at magpakailanman. At ngayon, bago ako pumasok sa trabaho, inilalagay ko sa inyong mga kamay ang lahat, ang aking lakas, ang aking oras, ang aking pagod, at ang aking pag-asa. Kayo na po ang bahala, Panginoon, sapagkat alam kong sa oras na kayo ang mamuno, walang bagay na imposible. Panginoon, kung may mga plano akong hindi ninyo kalooban, itama ninyo ako. Kung may mga desisyong maglalayo sa akin sa inyo, pigilan ninyo ako. Kung may mga pangarap akong hindi pa panahon, turuan ninyo akong maghintay.
Sapagkat alam kong kapag sa inyo galing, darating ito sa tamang oras, sa paraang hindi ko inaasahan. Panginoon, hinihiling ko po ang biyaya ng kasaganaan. Hindi upang yumaman, kundi upang makatulong. Bigyan ninyo ako ng sapat, sapat upang mabuhay ng marangal at sapat upang makapagbahagi sa iba, sapagkat alam kong kapag ako'y pinagpala ninyo, ang layunin ay hindi para sa akin lamang, kundi para maging daluyan ng pagpapala sa iba. Kung ikaw ay naniniwala na darating ang kasaganaan sa iyong buhay, komento mo, "Amen." Sapagkat sa bawat pag-amin, lumalakas ang iyong pananampalataya. At Panginoon, ngayong araw, hinihiling ko rin po ang kalakasan ng loob. Sa bawat laban na aking kakaharapin, naway huwag akong matakot. Sa halip, paalalahanan ninyo ako na kayo ang kasama ko. Kung may mga pintuang magbubukas, pasukin ko ito ng may tapang. Kung may mga hadlang, harapin ko ito ng may pananampalataya, sapagkat alam kong kung kayo ang kasama ko, walang laban na hindi ko kakayanin. Panginoon, sa bawat patak ng pawis na ibinubuhos ko sa aking trabaho, naway maging tanda ito ng aking dedikasyon at pasasalamat sa inyo. Huwag ninyong hayaang makalimutan ko na ang bawat pagkakataon na magtrabaho ay biyaya, isang paraan upang ipakita ang aking pagmamahal, hindi lamang sa pamilya kundi higit sa lahat sa inyo. Sapagkat ang bawat gawain, kapag inalay sa inyo, ay nagiging banal. Kaya Panginoon, kahit mahirap, kahit nakakainis minsan, tulungan ninyo akong magpatuloy ng may ngiti, sapagkat alam kong may layunin kayo sa bawat pagod. Sa bawat oras na ako'y mapagalitan o makaramdam ng kawalang halaga, paalalahanan ninyo akong ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi ang papuri ng tao, kundi ang kasiyahan ng aking puso na alam kong tama ang ginagawa ko. Panginoon, turuan ninyo akong maging tahimik sa gitna ng ingay. Turuan ninyo akong maging mapayapa kahit may kaguluhan sa paligid, sapagkat alam kong kung nasa puso ko kayo, walang unos na hindi ko kayang lampasan. Kung naniniwala ka rin na ang Diyos ay palaging nasa tabi mo, komento mo sa ibaba, "Amen." Sapagkat bawat Amen ay isang patotoo na may pananampalataya ka pa ring kumikilos sa iyong puso. Panginoon, gusto ko ring ipanalangin ang mga taong nasa paligid ko ngayong araw, ang mga kasamahan kong pagod ngunit patuloy na lumalaban, ang mga driver na nagmamadali, ang mga guro na nagbibigay ng kanilang oras, ang mga manggagawang walang pahinga, at pati ang mga taong tila nawawalan ng pag-asa.
Hipuin ninyo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala ninyo sa kanila na may liwanag pa, may umagang darating, may himalang nakalaan para sa kanila. At sa bawat taong makasalubong ko ngayong araw, Panginoon, naway makita nila kayo sa akin. Hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa kilos, sa kabaitan, sa pagngiti, sa pakikinig. Sapagkat minsan, hindi kailangan ng sermon upang makapagdala ng pag-ibig. Sapat na ang tahimik na pagkilos ng puso na puno ng inyong presensya. Panginoon, habang ako ay naglalakad sa kalye, habang hinahampas ako ng hangin ng umaga, nararamdaman ko ang inyong paalala. Anak, huwag kang matakot. Ako ang kasama mo. At sa bawat pagkakataong tila hindi ko alam ang gagawin, paulit-ulit kong maririnig sa aking puso ang inyong tinig, magtiwala ka lang. Kung nararamdaman mo rin na may tinig ng Diyos sa puso mo ngayon, komento mo ulit, "Salamat Panginoon," sapagkat ang bawat pasasalamat ay pintuan ng himala. Panginoon, salamat po sa inyong kabutihan. Kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga nangyayari, alam kong may dahilan kayo. Sa bawat pagsubok, may aral. Sa bawat pagkatalo, may lakas. Sa bawat paghihintay, may pag-asa. Tulungan ninyo akong makita ang kagandahan sa gitna ng paghihirap at makita ang inyong kamay sa likod ng bawat pangyayari. At ngayong umaga, bago ko simulan ang aking trabaho, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang lahat, ang aking mga plano, ang aking pangarap, at ang aking kinabukasan, sapagkat alam kong kung kayo ang may hawak ng direksyon ng aking buhay, hindi ako maliligaw. Kung kayo ang magpapatakbo ng aking araw, lahat ay magiging maayos. Panginoon, kung ako man ay makaramdam ng pagod sa gitna ng araw, turuan ninyo akong huminto sandali at manalangin. Huwag ninyong hayaang tuluyang mapuno ng kaba o takot ang aking isipan. Sa halip, palitan ninyo ito ng katahimikan at katiyakan na kayo ay laging nariyan. Sapagkat alam kong kahit hindi ko kayo nakikita, kayo ay kumikilos, tahimik, ngunit makapangyarihan. Panginoon, gusto ko ring ipanalangin ang mga taong minamahal ko. Ang aking pamilya na araw-araw kong iniisip habang nagtatrabaho. Naway pagpalain ninyo sila ng kalusugan, ng kapayapaan at ng kasiyahan. Ilayo ninyo kami sa anumang karamdaman at kapahamakan. At kahit kami ay malayo sa isa't isa, naway manatili ang aming pagmamahalan sa gitna ng distansya. Kung naniniwala ka rin na pagpapalain ng Diyos ang iyong pamilya, isulat mo sa ibaba.
Amen. Sapagkat sa bawat panalangin para sa pamilya, dumadaloy ang biyaya sa inyong tahanan. Panginoon, hinihiling ko rin po ang kalinawan ng isip. Sa tuwing ako ay magdedesisyon, kayo ang maging gabay ko. Kung minsan, mahirap malaman kung alin ang tama at mali. Ngunit sa inyong presensya, lahat ay nagiging malinaw. Kaya bago ako magsalita, bago ako kumilos, bago ako magpasya, naway kayo muna ang aking marinig. At sa bawat tagumpay, Panginoon, paalalahanan ninyo akong huwag lumaki ang ulo, na ang bawat biyaya ay hindi dahil sa aking galing, kundi dahil sa inyong kabutihan. Na ang bawat magandang bagay na tinatanggap ko ay mula sa inyo, kaya tinararapat lamang na ito ay ibalik sa pamamagitan ng kabutihan sa kapwa. Panginoon, kung may mga taong nakasakit sa akin, turuan ninyo akong magpatawad, sapagkat alam kong ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila lamang, kundi para sa aking kapayapaan. Huwag ninyong hayaang ang galit ay manatili sa aking puso, sapagkat ito ay lason sa kaluluwa. Sa halip, punuin ninyo ako ng kababaang loob at malasakit. Kung ikaw ay may taong gusto mong patawarin ngayon, komento mo, "Amen." Sapagkat sa sandaling iyon, binubuksan mo ang iyong puso sa kagalingan ng Diyos. Panginoon, kung ako man ay mawalan ng gana o inspirasyon sa aking ginagawa, ibalik ninyo po ang apoy ng aking puso. Paalalahanan ninyo ako kung bakit ako nagsimula. Paalalahanan ninyo ako na bawat maliit na gawain ay may saysay sa inyong mga mata. Sapagkat sa inyong paningin, walang trabaho ang maliit, basta ito ay ginagawa ng may pagmamahal. At sa bawat gabi, Panginoon, kapag ako ay umuuwi pagod at tahimik, tulungan ninyo akong magpasalamat. Magpasalamat sa araw na lumipas, sa proteksyong ibinigay ninyo at sa lakas na ginamit ko. Sapagkat alam kong kung ako ay nakauwi ng ligtas, ito ay dahil kayo ang nagbantay. Kung nararamdaman mong pinagpala ka ngayon, komento mo ulit, "Salamat, Panginoon." Sapagkat sa bawat pasasalamat, may panibagong himalang dumadating. Panginoon, sa gitna ng mga problema ng buhay, turuan ninyo akong huwag sumuko. Sa halip, paalalahanan ninyo ako na ang bawat bagyo ay may wakas, na ang bawat gabi ay may umaga, at sa dulo ng lahat ng ito, nariyan kayo, naghihintay, nakangiti, at nagsasabing, "Anak, natapos mo, magaling." At Panginoon, kung sakaling ako ay masaktan o mabigo, tulungan ninyo akong huwag mawalan ng pag-asa.
Sapagkat alam kong sa bawat pagkadapa may pagkakataon upang bumangon, sa bawat luha may lakas na tumutubo, sa bawat sakit may aral na kailangang matutunan. Sa bawat taong nakikinig ngayon, Panginoon, naway maramdaman nila ang inyong yakap. Yakap ng kapayapaan, yakap ng pag-ibig, yakap ng katiyakan na hindi nila kailangang mag-isa. Sapagkat sa bawat paghinga nila, kayo ay naroon. Kung ikaw ay naniniwalang hindi ka nag-iisa, komento mo sa ibaba. Amen. Sapagkat sa bawat pag-amin mo, pinapatunayan mong buhay ang iyong pananampalataya. Panginoon, bago ko tuluyang harapin ang araw na ito, muli kong sinasabi, salamat po. Salamat sa buhay, sa pagkakataon, sa pag-ibig, sa proteksyon. Tulungan ninyo akong maging liwanag sa gitna ng kadiliman, maging pag-asa sa gitna ng pagod, at maging alaala ng inyong kabutihan sa gitna ng kaguluhan ng mundo. At ngayon, Panginoon, habang ako ay papasok sa trabaho, samahan ninyo ako sa bawat daan, sa bawat sandali, sa bawat taong aking makikita, naway maramdaman ko kayo. Sapagkat sa inyong piling, wala akong dapat ikatakot. Amen. Tahimik pa rin ang umaga, ngunit sa puso mo ay may kakaibang init. Hindi ito galing sa araw, kundi sa presensya ng Diyos na gumigising sa iyo bawat araw. Sa katahimikan, sa bawat hinga, sa bawat tibok ng iyong puso, naroon siya. At sa bawat pagdilat ng mata mo, isang paalala ang dumarating, "Anak, buhay ka, may panibagong pagkakataon ka na naman." Panginoon, sa umagang ito, gusto ko pong maramdaman kayo higit pa sa dati. Ipaalala ninyo po sa akin na ang bawat simpleng bagay ay biyaya. Ang bawat kape na iniinom ko, ang bawat ngiting ibinibigay ko, ang bawat hakbang ko papunta sa trabaho, lahat ng ito ay patunay na kayo ay mabuti. Kung naniniwala ka rin na ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras, komento mo sa ibaba. Amen. Sapagkat sa bawat pag-amin mo, mas pinapatatag mo ang pananampalataya mo. Panginoon, minsan nakakaramdam ako ng pagod bago pa man magsimula ang araw. Ang isip ay puno ng alalahanin, ang puso ay mabigat. Pero sa mga sandaling iyon, turuan ninyo akong huminga. Turuan ninyo akong tumigil sandali at sabihin, "Panginoon, kayo na po ang bahala." Sapagkat alam ko, hindi ko kailangang kayanin mag-isa. Ang buhay ay mas magaan kapag kasama kayo. Sa bawat pagpasok ko sa trabaho, Panginoon, balutin ninyo ako ng inyong proteksyon. Ilayo ninyo ako sa mga taong magdadala ng negatibong enerhiya.
Ibigay ninyo sa akin ang kababaang loob upang huwag kong suklian ng galit ang galit. Sa halip, gamitin ninyo ako upang ipakita ang kabutihan, sapagkat sa mundo ngayon, bihira ang taong marunong umunawa. Kaya turuan ninyo akong maging isa sa mga iyon, tahimik, mapayapa, at puno ng pag-ibig. Panginoon, sa gitna ng aking pagtatrabaho, tulungan ninyo akong huwag kalimutan ang dahilan kung bakit ako naririto. Hindi lamang para sa pera, kundi para sa layunin, sapagkat bawat trabaho, gaano man kaliit, ay may halaga. Ang paglilinis, ang pagtuturo, ang pag-aalaga, ang pagbebenta, lahat ng ito ay paraan upang maglingkod. Kaya turuan ninyo akong makita ang kabanalan sa ordinaryong gawain. At sa bawat sandaling ako ay mapagod, Panginoon, yakapin ninyo ako sa katahimikan. Ipaalala ninyo na may oras ang lahat, may oras ng paggawa at may oras ng pahinga. Sapagkat sa inyong panahon, walang nauuna o nahuhuli. Lahat ay perpekto. Kung nararamdaman mong kailangan mo ng kapayapaan ngayon, komento mo ulit. Amen. Sapagkat sa pag-amin mo, pinapayagan mong pumasok ang Diyos sa gitna ng iyong kaguluhan. Panginoon, kung may mga pagkakataon na nawawalan ako ng gana, o pakiramdam ko'y walang saysay ang ginagawa ko, paalalahanan ninyo ako ng mga taong umaasa sa akin. Ang pamilya kong naghihintay sa aking pag-uwi, ang mga anak kong ngiti ang dahilan ng aking pagsisikap, at higit sa lahat, ang inyong mga mata na laging nakatingin sa akin ng may pagmamahal. At sa oras na ako ay manghina, Panginoon, ipadama ninyo ang inyong yakap. Yakap na hindi nakikita, ngunit nararamdaman. Yakap na nagbibigay lakas kahit walang salita. Sapagkat sa bawat pag-iyak ko, alam kong kayo ang unang nakaririnig. Kung ikaw ay naniniwala na maririnig ng Diyos ang bawat panalangin mo, isulat mo sa ibaba. Naririnig niya ako, sapagkat totoo, walang dasal ang napupunta sa wala. Panginoon, salamat po sa bawat araw na binibigay ninyo. Salamat sa mga pagkakataon na ako'y matuto. Minsan masakit, minsan mahirap, ngunit alam kong lahat ng ito ay bahagi ng inyong plano. Sapagkat hindi ninyo ako ginagabayan upang mabigo, kundi upang matuto, lumakas, at maging mas mabuting tao. Turuan ninyo akong huwag ikumpara ang aking buhay sa iba, sapagkat may kanya-kanya kaming kwento, may kanya-kanyang bilis, may kanya-kanyang laban. Tulungan ninyo akong magtiwala sa landas na tinatahak ko, sapagkat alam kong kayo ang naglagay ng mga yapak ko rito.
At Panginoon, kung ako man ay magkamali, huwag ninyo akong itapon. Sa halip, ituro ninyo sa akin ang tamang daan, sapagkat mas mabuti nang bumagsak habang sinusubukang sumunod sa inyo kaysa magtagumpay sa maling landas. Kung naniniwala ka rin na may plano ang Diyos sa iyong buhay, komento mo ulit, may plano siya. Dahil sa bawat pag-amin mong iyon, pinalalakas mo ang tiwala mo sa Kanya. Panginoon, habang lumilipas ang oras, habang ang araw ay patuloy na sumisikat, pinapaalala ninyo sa akin na ang bawat bagong umaga ay simbolo ng pag-asa. Kaya't kahit kahapon ako ay nadapa, ngayon ay may pagkakataon akong bumangon. Kahit kahapon ay puno ng luha, ngayon ay may bagong dahilan upang ngumiti. Sapagkat ang biyaya ninyo ay bago sa bawat umaga. At kung minsan, Panginoon, natatakot akong harapin ang bukas. Takot sa mga hindi ko alam, takot sa mga pagbabago. Ngunit sa mga sandaling iyon, tulungan ninyo akong maalala na kayo ay hindi nagbabago. Sa isang mundong puno ng kawalan ng katiyakan, kayo ang tanging katiyakan ko. Panginoon, gusto kong ialay sa inyo hindi lamang ang aking trabaho, kundi pati ang aking mga pangarap. Alam ko, minsan may mga bagay akong gusto pero hindi pa panahon. Ngunit nagtitiwala ako sa inyong plano, sapagkat kapag kayo ang nagbigay, ito ay buo, payapa, at walang halong takot. Kung may pangarap kang matagal mo nang hinihintay, komento mo. Sa tamang panahon, Panginoon, sapagkat totoo, ang bawat bagay na ipinagdarasal mo ay may takdang oras. Panginoon, gusto kong ipanalangin ang mga taong nalulungkot ngayong araw, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, ang mga hindi sigurado kung saan kukuha ng lakas, ang mga tila pagod na pagod na sa laban. Yakapin ninyo sila. Ipaalala ninyo sa kanila na hindi pa tapos ang kwento nila. Na kahit ngayon ay mahirap, may umagang darating na mas maliwanag. Kung ikaw ay isa sa mga taong nangangailangan ng lakas ngayon, komento mo, Panginoon, tulungan ninyo ako. Sapagkat ang unang hakbang sa himala ay ang pagtanggap na kailangan mo ng Diyos. Panginoon, sa gitna ng lahat ng ito, gusto kong magpasalamat. Salamat sa inyong kabutihan, sa inyong pagmamahal, at sa inyong walang sawang paggabay. Salamat dahil kahit hindi ako perpekto, patuloy ninyo akong minamahal. At Panginoon, kung minsan ay nakakalimutan kong magdasal, salamat dahil hindi ninyo ako nakakalimutang pagpalain. Kung minsan ay nakakalimutan kong lumapit, salamat dahil hindi ninyo ako tinatalikuran. Kayo ay tapat, kahit ako ay hindi. Kung naramdaman mo rin na kahit minsan ay lumayo ka sa Diyos, ngunit patuloy ka pa rin niyang binibigyan ng pagkakataon, komento mo, Salamat Panginoon sa inyong katapatan.
Panginoon, hinihiling ko po ngayon ang lakas ng loob upang patuloy na magmahal kahit masaktan, ang tapang upang magtiwala kahit hindi sigurado, at ang pananampalatayang maghihintay kahit tila matagal dumating ang sagot. At kung sakaling ako ay maligaw, Panginoon, sunduin ninyo ako. Sapagkat alam kong kahit saan ako mapunta, hindi ako mawawala sa inyong paningin. Habang lumalalim ang araw, habang papunta ako sa trabaho o pauwi na, naway maramdaman ko kayo sa bawat sandali. Sa hangin na humahaplos sa aking mukha, sa araw na nagbibigay liwanag, sa katahimikan ng gabi, kayo ay naroon, tahimik ngunit buhay. Panginoon, tulungan ninyo akong maging mapayapa sa gitna ng lahat, sapagkat ang tunay na tagumpay ay hindi ang dami ng pera, kundi ang katahimikan ng loob na alam mong kayo ang kasama mo. At ngayon, Panginoon, bago ko tapusin ang panalanging ito, gusto ko pong sabihin, salamat. Salamat sa lahat ng ginawa ninyo, sa mga ginagawa ninyo, at sa mga gagawin pa ninyo. Salamat sa umaga, sa trabaho, sa pamilya, at sa pagkakataong mabuhay. Kung naniniwala ka rin na ang araw mo ay sisimulan at matatapos sa biyaya, komento mo sa ibaba, Amen. Sapagkat sa bawat Amen, nagbubukas ang langit at dumadaloy ang mga biyaya ng Diyos sa iyong buhay. Panginoon, patuloy ninyo kaming pagpalain, patuloy ninyo kaming protektahan, patuloy ninyo kaming gabayan, sapagkat sa inyong piling, ligtas kaming lahat. Amen.